So kanina pa tayo naglalakad, naghanap tayo ng papapalitan. Buti na lang to the rescue si Ate Ganda at nakapagpapalit tayo ng halagang two hundred na tigpipiso. So yung candy natin ngayon, aha, may piso na. Masaya-masaya na lalo mga bata. Let's go, takbo tayo. Ayan no. So magmula umikot yung parada, nagpapaagaw tayo ng candies. Ngayon, papaagaw na tayo with money na.
Tangina ng tao. Gago, ginalaw mo lang yun. Asan na yun? Gago na. Ay, ay, ay. Sumama ka sa amin, tara. Hoy, sumama ka sa amin. Huwag ka na manghihingi dyan.
Kakarating ko lang, ilugi ako yung trabaho ko.
Ha?
Ngayon ka lang.
Sumama ka na sa amin. May libre kang candy. <laughs> Sinusundan ka ng mga bata mo.
Nakarami na kayo ah!
Ang dami na nga, oh.
Kapal na yan ah!
Kapal na, oh.
Video mo, video mo.
Ang kapal na, oh.
Candy yan, boy.
Oh, tagal na ako. Ang kakapal na eh. <laughs> Dapat lang sila.
Yung butas yun doon. Ah.
Kaya boy, kaya boy. Kaya boy. Anak ka ng... Anak ka ng tare mo. <laughs>